Alam mo ba na kahit simpleng tao, pwedeng yumaman basta tama ang diskarte? Hello mga kaasenso! Ako si Mang Asenso at sa video na ito, pag-uusapan natin ang apat na paraan upang yumaman. Simple, praktikal, at tiyak na makakatulong sa inyo para maabot ang inyong financial goals. Kaya kung gusto mong malaman ang sekreto ng mga yumayaman, panoorin mo ito hanggang dulo. Sino ba naman ang ayaw yumaman, di ba? Tara, simulan na natin! Paraan one. Mag-ipon ng maaga at regular. Isa sa pinakamahalagang hakbang para yumaman ay ang disiplina sa pag-iipon. Hindi kailangang malaki agad ang iniipon. Kahit maliit, basta regular. Halimbawa, kung mag-iipon ka ng limampung piso kada araw, sa isang taon meron ka ng labing walong libo't dalawang daan at limampung piso. Pro tip: gumamit ng envelope system o mga savings app para mas madali mong matrack ang pera mo. Paraan two. Mag-invest sa mga assets. Hindi sapat ang mag-ipon. Kailangan mo ring palaguin ang pera mo. Mag-invest sa mga bagay na nagpaparami ng kita tulad ng negosyo, stocks, o real estate. Halimbawa, ang limang libong piso na puhunan sa maliit na online business ay pwedeng lumago sa sampung libong piso o higit pa. Tandaan, ang pera na hindi ginagamit, unti-unting nababawasan ang halaga dahil sa inflation. Paraan three. Maghanap ng multiple income streams. Huwag kang umasa sa isang source ng kita. Maghanap ng side hustles o extra income tulad ng freelancing, online selling, o kahit small rental business. Paraan four. Iwasan ang utang at alamin ang tamang financial management. Ang utang na may mataas na interes ay kalaban ng pagyaman. Halimbawa, kung may credit card ka, bayaran agad para hindi lumaki ang interes. Budgeting tip. Gumamit ng fifty thirty twenty rule. fifty percent para sa needs, thirty percent para sa wants, at twenty percent para sa savings o investments. So mga kaasenso, alin sa mga tips na ito ang gusto mong subukan? I-comment mo sa baba! Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel, at i-hit ang notification bell para updated ka sa susunod naming mga financial tips and tricks. Tandaan, ang pagyaman ay hindi isang pangarap. Ito ay plano. Simulan mo ngayon!